Yo, what's up? What's up, peace up? What's up sa mga kagenggeng natin dyan? Kamusta? Kamusta ang lahat?
Ayan.
Boss Richdon, Boss Richdon. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N.
Tingnan ko kung meron tayong magandang mga katanungan dito. Shoutout sa lahat. Champ, ano mga sabi mo sa laban? Share ka ng konting uh, para sa mga vloggers. Vloggers ang kailangan may uh, may hanap ng uh, kwento nito eh.
Wala naman. Maganda yung ano, nang nangyari. Tapos shock to the world talaga.
Yep. Tama yung sinabi mo.
Eight letters to words.
Talagang pinapangatawanan mo.
Siyempre, yun talaga yung mga signature natin. Hindi natin pwede palagpasin yan. Kasi maraming pumusta, maraming sumugal. Binibenta yung mga asawa nila at bahay at lupa para lang makasugal. <laughs>
<laughs> Aray ko. <laughs> Pero, Champ, hindi mo hindi mo binigo ang buong Pilipinas. Lalo-lalo na yung mga fans mo. Sabi mo.
Oo, siyempre, hindi natin pwede palagpasin yan kasi kailangan, kailangan ma- may papatunayan talaga natin kasi maraming sumusuporta sa atin at marami din hindi naniwala, kaya para naman matahimik yung mga ano, yung mga pinagsasabi nila, kaya pinapatunayan natin sa kanila.
Yep. Champ, agree ka ba sa mga laban na ibang dibisyon, ibang lugar, walang Inoue? Ano ba mga plano mo? Ano bang gusto mong gawin talaga? Total, parang parang iyon na mundo ngayon eh.
<laughs> Marami tayong mga plano, kaya relax muna kayo dyan, chill muna kasi party-party time muna tayo. Pa, nasa pahingahan pa tayo eh. Pag ano, pag ano na, pag mga mga isang buwan yon, training back to the work na naman tayo. So yun, plano na naman tayo kung sino makakalaban, kung saan yung laban. So this time guys, kalma muna tayo. Tapos chill-chill muna, tapos ensayo konti. Yun.
Sabi dito, maski walang nag-type, sasabihin ko na lang, Champ, pwede wag ka magpataba.
Oo. Hindi naman tayo dapat, hindi naman tayo pabaya sa katawan natin. Sobra lang talaga yung ano, yung kain natin dito sa planeta. Sobrang sarap kasi yung pagkain.
Aray ka.
<laughs> Pero, ang masabi ko lang, Champ, sa next fight mo, alam natin na ang paniniwala sa'yo nandiyan pa rin. Kasi yung nangyari kay Sanchez, ginawa mong ah, memorable sa buhay niya kasi wala pang ah, nakakapagbagsak sa kanya sa lona. Ikaw lang. Hindi niya makakalimutan yun.
Kaya hindi na talaga makalimutan yun kasi hindi naman talaga siya maangas. Hindi siya mayabang. Eh, bakit siya nagmamayabang? Pwede ka magmamayabang kung may mapatunayan ka. Hindi, hindi yung pagyayabang ko, hindi, hindi ano yan, hindi yan pagmamayabang. May ipagyayabang talaga ako.
Agree. Kaya nga eh. Iba talaga yung ah, iba talaga yung pinangalan sa'yo, yung angas. Yung angas na yan, ewan ko kung pinapanindigan mo o talaga may angas ka. Ano ba sa dalawa? Pareho, di ba?
Hindi talaga, kusang dumating lang talaga yung angas kasi ako hindi naman talaga ako maangas. Parang sa datingan ko lang talaga kasi sa moves ko, sa lahat na, sa galawan ko, pananalita ko. Maangas talaga eh, parang <clears throat> parang dugong, parang, parang dugong Duterte eh.
Um, tingin ko, mukhang maangas ka lang siguro. O pati action mo, pati pananamit mo.
<laughs> Hindi, kalmado lang kasi tayo eh. Parang easy, parang ano lang, parang simpleng tao, simpleng kaibigan, parang kung may makilala sa'yo, eh, ganun lang eh, chill lang eh, relax lang eh. Akala mo kung hindi, hindi marunong magpabagsak ng kalaban eh, hindi marunong isang suntok antok eh. Ganun lang eh.